Hi guys, what's up sa inyo guys? So yun guys, ang sakit ng ulo ko kasi mainit ngayon. Mainit ngayon ang panahon, di ba? So guys, meron nga pala akong ididiin sa inyo. Sino ba kasi yung idol nyo? Ito lang kasi yung pinapanood sa inyo kung sino ba talaga yung idol niyo. Sabi ba or si Sophia? Si Yabi o si Ian Faye or Saipi? Ewan ko kasi Sophia kasi maraming lalaki ay nagdidiin ako kung sino ba talaga yung totoo ni Ate Sophia. Kaya nga, kayong tinatanong ko kung sino ba yung idol niyo. Gusto ko nga malaman kung sino ba kasi para naman, alam niyo na, kasi gusto ko talaga kasi makilala kung sino ba talaga kay Sophia. Kasi meron akong ididiin na CapCut sa kanila. Kasi pag pinopost ko yun, pero iba naman yung kay Ate Sophia. Paano na yan? So, kung nakapapanood ngayon si Ate Sophia, please like na lang and follow. At saka, pag nag-comment kayo at pag nakita ko kung sino talaga yung totoo niya, ikakapot ko na. Bye-bye, yun lang masasabi ko. Kaya please follow and share na. I-share nyo to kay Ate Sophia at saka Ate Sabi.